Okay. Okay. Up. Ano? Mm, ayan. Luwag na. Ah. Kaya yun ang ano, isa sa ano, sa binaba natin yung makina dahil dyan. Kaya matic, kailangan natin tanggalin yung bearing, tapos magpapalit tayo ng uh, kwan, sigun. Ito mga sir, meron tayong Honda A D V na ginagawa mga sir. Ang problema kasi nito mga sir, nung dinala sa atin, problema na ito nung dinala sa atin mga sir ay uh, maingay. Dinala sa atin ito mga sir, maingay yung kanyang makina. Kaya ito, i-overhaul natin kasi maluwag na rin yung kanyang sigunyal. Mamaya, ipakita ko sa inyo kung bakit ko nasabing maluwag yung sigunyal. Hindi naman siya, ano, hindi naman siya tunog connecting rod, hindi po yun. Kalampag po yung tunog. Pag kalampag, maluwag, matik, maluwag yung side bearing. At uh, sinabayan pa ng ano, ng sobrang lagitik. Malagitik siya dahil uh, kung papansin niyo yung kanyang tensioner mga sir, na weldingan na. Yan, na weldingan na siya. Tapos yung kanyang uh, ito to, itong ano niya, itong balbula mga sir. Yung balbula niya mga sir, aftermarket na kasi yung nakalagay dito na balbula. Tingnan niyo yung pinakadulo niya. Yan. Tingnan yung pinakadulo niya na pipi or na pitpit ng ano yan, ng pan natin, rocker arm. Yan. Kaya nung tinanggal natin dito sa ano, sa uh, valve guide, kailangan pang pukpukin palabas kasi hindi mo matanggal. At uh, ito, aftermarket na yung ano, nilagay. Kaya kung sakaling kayo uh, nagkaroon ng problema sa valvula, mas magandang original na yung ilagay ninyo para tumagal at hindi ka agad kayo magpalit. Tapos isa pa, nilagyan din ng sealant yung gasket niya na dapat kung bago, huwag nyo nang lalagyan ng sealant kasi pagsisimulan lang ng ano yan, overheat. Yan. Tapos ano pa, rocker arm. Check natin. Okay, goods naman. Ayan. Yung black block mga sir, magpapalit tayo kasi sobrang usok ito nung ano. Or kunti lang yung usok niya, pero pag hinawakan mo naman yung tip nung kanyang tambutso mga sir, basa. Ibig sabihin, tumatapon na yung langis. Yan, magpapalit tayo nito. Sa sigunyal naman, halugin mo nga yung sigunyal.
Hindi, alog ka.
Ano? Ito na si Kapulong, sungit-sungit talaga nito eh.
Ayan. Tinutulak ni Kapulong yung, yung sigunyal ng pag ganon, may marinig tayong tuk, tuk, tuk. Ayan. Ngayon, kapag once na natanggal natin isang side, dapat yung sigunyal natin may iwan dyan. Hindi po dapat maluwag. Kailangan pa natin pukpukin dito para matanggal lang yung sigunyal sa pagkakalagay sa crankcase. Kaya ito, makikita niya. Pakita ko, pakita ko sa inyo maya maya pag once na uh, kakalasin na natin tong crankcase niya. Kaya, tirahin mo na Kapulong. Baka tirahin pa ng iba. Ayan, tanggalan na natin yung ano ah. Yung crankcase bolt, tatanggalin na natin. Ayan. Ayan, ayaw yung sigunyal ah. Dapat hindi natin mahahatak yung sigunyal mga sir ah. Or hindi natin matatanggal. Nang kakamayin lang yan. Mhm. Tagal na, nag-text ka pa. Ah, nag-chat ka pa ah. Ah, pulong ah. Okay. Okay. Ah, ano, mm, ayan. Luwag na. Ah. Kaya yun ang ano, isa sa ano, sa binaba natin yung makina dahil dyan. Kaya matic, kailangan natin tanggalin yung bearing. Tapos magpapalit tayo ng uh, kwan, sigun. Ayan, lilinisan muna natin yan. Tapos isasalpak na natin yung bago nating ano. Yan, sigunyal. Saka ito. Bali, kulang na lang kasi nito yung ano, yung intake valve saka exhaust valve. Wala kasi wala kasi tayong nakita ng ano, ng intake saka exhaust valve, pero i-install na natin itong dalawang to. Ang maiiwan lang dyan yung cylinder head na lang. Okay, hugasan nyo muna tapos i-install natin yung ano, bago natin ano, sigunyal. Ayan, tinatanggal natin yung bearing. Ayan yung bearing. Okay, hugasan muna natin mga sir, tapos mamaya salpakan natin yung uh, bago natin sigunyal. Okay, ito na mga sir, nalinisan na natin. Tapos ano, yun na yung sigunyal natin na bago. Ilalagay na natin, pero ilalagay muna natin yung bearing sa bago natin sigunyal. Yan na yung bago natin sigunyal mga sir. Ayan. Wow, barong baro. Bagong bago.
Mm-hmm. Tapos bearing. Ayan, langis. Ayan, tapos ipipress ni Kapulong. Okay, ayan na. Nasalpak na natin. Tapos gagamitan natin ng butane. Painitin natin yung crankcase para maisalpak natin ng maayos yung bago nating sigunyal dun sa crankcase. Ayan, yung bagong block natin, ilalagay natin dito. Parehas lang yan sa, ano, sa Click one fifty mga sir. Ha? Ayan, kompleto po yan. Pati valve seal, gasket, piston, piston ring. Ayan, bago yung ilalagay natin. Yung kulang na lang na pisa dito, yung ano, intake na exhaust. Intake saka exhaust pala ang kulang. Ayan, ilulubog na natin yung ano.
Tapok yung mga taparas.
Ayan, take two pa dahil ano, hindi pumasok dahil uh, ano, na, nahilaw.
Ano boss, sumpitin lang to?
Okay. Okay. Ayan, suwabe, suwabe. Ayan, ganun mga sir, pag nahilaw yung luto natin, talagang uh, hindi natin maano. Kaya palamigin muna natin, tapos lalagyan natin ng uh, beta gray, sasalpak na natin yung isang crankcase niya. Kaya ito na, nalagyan na natin yung crank crankcase niya, timing chain. Yan, bago. Yan, bago na siya. Lagyan na rin natin yung bagong uh, piston ring. Ito na yung bago nating block. At ito na yung bago nating kuntil.
Bago na lamang yan.
Bago tubo lang yan. Yan, lagay muna natin. Basta lagyan nyo ng ano, ng langis mga sir. Huwag nyo kakalimutan maglagay ng langis para hindi magasgasan yung block natin.
Yung dowel sa baba mga sir, huwag niyo kalimutan. Ilagay niyo yan. <clears throat> Kasi parang hindi, ma hindi ma-deform yung ating bagong block at hindi magasgasan. Kasi useless po yun mga sir kapag walang dowel. Yan. Lubog na natin. Tapos ang kulang na lang natin dito yung kwan, uh, head. Tapos yung itim-itim ng head natin na yan, kikinisin natin mabuti yan. Kaso yung dowel hindi matanggal. Kaya sisirain na lang natin yung dowel niya. Tapos bibili na lang tayo ng dowel. Kasi hindi pwedeng hindi mapalitan yung dowel. At hindi rin pwedeng hindi tanggalin yung dowel kasi nga kikinisin natin mabuti yung surface ng ano natin, cylinder head, para maiwasan natin yung overheat. Yung mga gasket, valve seal, yung kuwan na lang ang problema nito. Intake sa exhaust kasi wala tayong nabili. Okay, ito na mga sir, oh. Malinis na malinis na. Dapat ganyan kakinis po dapat yung mga sir. At dapat pinapantay natin yan para hindi uh, mag-overheat or bumulwak yung coolant. Yan. Bago na rin yung ano niya mga sir. Ah. Yan. Z Y yung ano, yung stock. Bago na rin yung ano niyan. Valve seal. Tapos mamaya pakita ko sa inyo yung mga pinagpalitan natin. At uh, ayan na nga, isasalpak na ni Kapulong. Dapat andun yung dowel, dalawa. Para hindi ma-deform yung block two uh, cylinder head para hindi mag-gasgas uh, or magasgasan. Ayan, bago na rin yung tensioner natin mga sir. Ah. Ayan, pang C B R. Tapos ibabalik natin crankcase sa doon, water pump. Ayan, pwede na natin isampa sa kanyang chassis mga sir. Ayan, ito na yung A D B mga sir, at kinakabitan natin yung makina para mapaandar na natin to. Ayan, assemble yung makina. Kinakabit na natin. Ayan, napagsama na natin yung makina. Lagyan na natin yung axle or yung ano, yung tornilyong mahaba. Tapos ibabalik na natin yung ano, yung mga sensor, throttle body, air cleaner, magneto, pan, radiator. Tapos testing natin yung paandarin na.
Okay, ito na mga sir. Bali, uh, na-assemble na natin yung A D V. Ayan, pinapaandaran ni Kapulong kasi nga kailangan natin obserbahan kung may linkage dun sa ilalim, dun sa pagkakagawa, para kahit papano ay uh, maagapan habang andito pa. Pero alam niyo naman, sure ball po yan. Magkakaroon lang naman problema yan, yung mga gasket lang. Eh, puro bago na yung nilagay natin lahat. Ayan, tahimik na tahimik na yung makina nito. Hindi compare nung ano, yung dila dito. Parang mong, kala mo may ano, may bato-bato sa loob. Ayan, tahimik na tahimik na siya. Bali, pinapainit muna natin para mag-circulate yung coolant. Okay. At ang kilometer nito mga sir, ayan po, thirty thousand na. Sigurado nagsimula lang to sa ano, nung pinorting. Ayan, goods na goods na, tahimik na tahimik na. Pwede na tong uh, maiuwi bukas o makuha bukas kasi ayan, tinatanong na ano may-ari kung tapos na. Nagpatagal lang naman sa atin dito yung balbula kasi hindi lahat nung ano, may mga stock. Kaya naghanap pa tayo uli. Ayan, goods na goods na. Ganito na lang yung video natin dito mga sala sa A D V. Like and share na lang din po mga sala. Salamat!